Malaki sana guys, pero <laughs> naunahan na kami. <laughs> Huli natin guys ay ang tira-tira ng mga butete. <laughs>
Magandang araw mga Kalagahino Vlogs. Ito nga po pala yung kaganapang kahapon.
So guys, ito ang ikawalong area ni Una Lagajino and unexpected to kasi po tayong bagong kasama. Si Una at si Kuya Vic. Saan tayo pupwesto?
Ba tayo sumama ni Engineer? Ha? Ba tayo sumama?
Ah, dito muna tayo?
Tayo lalaot na.
Hindi, madaan muna tayo doon. Para makapagluto na. So guys, malalaman natin kung may huli tayo ngayon nang may kasama tayong dalawa. So kasalukuyan na tinatanggalan muna ng tubig dahil kagabi malakas ang ulan. Ngayon ay bubuksan na ang makina. Napakaganda guys pala ng panahon. Kaninang umaga medyo malakas yung ulan, ay yung ano, yung alon kasi sinisilip ko sa bintana. Pero ngayon, eto, kalmado. Pati ang ano, ang araw, nagpakita na rin. So hopefully hanggang mamaya makauwi, walang ulan, walang hangin. Lalo't higit ay yung biglaang pag-ulan. Lapit na kami sa Butag Pier. Bale, idadrop off muna kami dito sa Butag Pier bago sila maglatag ng lambat para makapagluto kami ng dinner ni Madam. Kasama namin pala si, ano, si Odell.
Bagay tao na.
Oo. So meron tayong tatlong bagong kasama sa pag-arya. Andiyan si Kuya Vic, si Onel, tsaka si Onak. Si Onel lang ang ma- ano, maiiwan. Sige. Abot na lang dito. Diyan na lang. Bani, mas maganda doon sa bandang unahan. Oo. Wala na. Ay, yung kalan pa pala. Tingnan natin ang mga pinggan ni Madam. Napakadami niyang dala ngayon. Baba na rin natin ang upuan. Tsaka yung ano, kalan. Set na po ang lahat. Ay baba na at mag, uh, ano na sila. Maglalatag na sila. So ako naman, akyat na ako dito para makapagsimula na kaming magluto ng ulam at saka kanin. Dito pala kami magsasaing guys. So, maiiwan pala kami ni Madam. Hindi na pala maiiwan si Onel. So magpe-prepare na kami guys. Ihanda ang mga paraphernalias. Char. So ito po ang sitwasyon namin lagi kapag may area kami. Bale, ano siya, double purpose siya.
Hindi nga namin maintindihan guys kasi kapag umaalis kami papunta dito sa Butag Pier hindi naman umuulan. Mainit at kalmado naman ang panahon.
Tap.
Tapos pag nandito na kami ay mararamdaman namin na biglang humahangin tapos biglang babagsak ang ulan.
Tap. At yan lang po ang aking magagawa sa ngayon. Yung takpan ng ha, takpan ng konti yung hangin.
Guys, may ano oh. May rainbow pala. Ay, hindi, hindi masyado kita. Ayun oh. Ayun oh. Rainbow!
Nung nakalipat na nga kami ni Madam dito sa bandang dulo ay naglagay ako ng konting magsisilbing panangga pansamantala habang wala pa yung mga dahil medyo malakas yung hangin na nagmumula sa kanan.
Na trapal. Boys.
Tapos iniready ko na rin pala yung ilaw namin dahil pagdating ng mga boys ay magsisimula na sila na ilagay yung trapal. Tapos ay eto si Madam nagsimula na rin magprito ng footlong at saka yung hotdog na inihanda ko.
Trapal.
Buong akala nga namin ni Madam ay hindi na matutuloy yung paghuhuli ng at pagpunta dito sa pier.
Isda.
Kaya kung ano na lang yung naisip naming dalhin ay laban na.
Kaya Dito na sila guys. Naubusan ng gasolina daw.
Oh, diretso na, dara. Siya din niya ba di mayan dito? Ayuan na lang.
Saan?
Pambakal ba sige?
Ayan guys, gagawa na kami ng D I Y tent again. Kailangan na talagang makabili ng tent, no? Kasi sobrang hassle pag ganito. Biglang bubuhos yung ulan tapos lalakas yung hangin. Struggle is real.
Sa puntong ito nga ng aming buhay ay medyo malakas na yung bagsak ng ulan dyan o medyo malalaki na yung bagsak ng ulan. Pero datapwat ganun pa man ay tuloy ang laban.
Ulan.
Makikita nga po pala sa moment na yan kung gaano nakalakas yung hampas ng alon kung maikukumpara ang sitwasyon nung papunta pa lamang kami dito.
Ito po ang buhay probinsya. Medyo malapit na pong matapos. Ito na naman po ang ating master chef, si Madam. Ngayon guys, ganito ang itsura ng ating D I Y tent. So ayan si Madam, nagluluto pa rin siya. Wash up pakels. Pwede na yan.
Nung natapos na nga magawa ang D I Y tent namin ay pumunta na muna si Onel at si Pasyo sa pagbili ng gasolina. Itlog na nga pala ang tinatapos ni Madam na lutuin sa mga pagkakataon na yan.
Pero kung ano, pero kung maganda pa natin yung panahon, ano ba yung maganda mag-uulap ba?
Ngayon, ang niluluto ni Madam ay mm, sunny side up.
Ano sa'yo ba't mo
Egg sunny side up.
Ito, tignan niyo ito din ah. Ito.
<laughs> Kakarating lang ng dalawa guys kasi naubusan kami ng gasolina.
Ay. Wala naman sabi niya.
So bumili sila dun sa banda dun.
Nasa huli. Nakimal. Pero mga litro. Eh, seventy.
At eto, kakain na kami.
Ano na kami? Dating ba, dating batang Quiapo yung sili, tignan niyo nakatulugan na. La, tagal na. Parang tama na. Pabalik mong Quiapo. Hinapit. Kaya. Ito muna muna ang banisa.
Sige na.
Oh. Hindi ba kang Oh, sira mo ko ni Toyo, dami ko na. Kuha ha. Ano makabalik?
Bale, ang ulam nga po pala namin dyan ay egg sunny side up, footlong and hotdog, tsaka yung all-time favorite natin na karne, karnenas. Nag-pack up na rin pala kami pagkatapos namin kumain tapos konting kwentuhan. At dating gawi, kailangan wala tayong maiwang basura dito. Sa mga bago pa lamang po pala na nakapanood ng aming video ay welcome po kayo sa aming tahanan o bago pa lamang pong nakapag-follow. Ito po pala ang buhay namin sa probinsya ng Sorsogon. Nung nasigurado nga namin na lahat ng gamit ay nailagay na sa bangka, ay kanya-kanya na kaming pumwesto para makaalis na rin kami.
Hindi na nga pala kami bumaba ni Madam habang tinutulak ng mga boys ang bangka.
Baka kasi sumadsad yung L S C kaya hindi muna sila sumakay.
So guys, papunta na kami. Medyo maalo ng konti. Hindi natin sure kung tatawag tayo ng uwak o hindi. Oh my God. Sure. Parang katulad lang ito ng mga nakaraan. Wala. Wala.
Medyo nahihirapan po tayo na hanapin ang ating buya as of the moment. So uusad pa kami banda pa roon ng medyo laot. Dahil lumipas na nga ang madaming minuto ay hindi pa namin nakikita kaya nagpasya muna kami na bumili ulit ng gasolina.
Guys, pabalik ulit kami doon kasi kanina halos siguro mga twenty minutes na kami or more than twenty minutes na kami nagpapa ikot-ikot, di pa rin namin makita yung ano, yung lambat. Ang oras nga pala ngayon is eight forty-eight.
At sa wakas, pagkatapos nga ng isa't kalahating oras o almost two hours na ata na paghanap namin ay nakita na namin ang buya.
Akala talaga namin na wala na talaga sila. Actually, ano kami, uh, last round na sana kasi nakailang ikot na talaga kami, hindi namin makita. Hindi namin alam kung bakit. Dalawang ano naman, dalawang flashlight na yung ginagamit namin pero wala pa din. Pero at least ngayon, hahatak na tayo at sana eh madaming huli. Sana, sana. Muntik na tayong mag-call a friend, guys. So, ang oras ngayon is nine thirty-nine. So, halos, ay almost two hours na pala kami naghahanap, guys. Nagsisimula na silang maghatak ng lambat. Ay, naku. Malaki sana guys, kaso na ano na. Nakakain na siya. Sa sobrang tagal namin ng ano. Sa tagal namin hindi nakuha. Sayang. Malaki sana guys, pero <laughs> naunahan na kami. Ayan na lang po ang natira. Anong isda ito, madam? Panasi po sana. Ay, paano matagal kami? <laughs> Puro ano na lang po, tira-tira na lang po ang aming ano, nahuli. Wala na po siyang matakawawa naman ito. Okay lang yan guys. Ang mahalaga, nakita natin yung lambat. So, ang huli natin guys ay ang tira-tira ng mga butete. <laughs> Kawawa naman kami guys. Guys, ano ba itong huli namin? <laughs> For, for today's area. <laughs> Anyari, puro tira-tira na lang po guys. Pamprito na lang. Ang pangkilaw na lang. Ang ano, itong isa walang mata. Kawawa naman. Nasobrang talaga kami sa oras guys kasi sobrang hindi namin talaga makita. Akala namin wala na talaga to. As in, isang round na lang talaga, uuwi na kami. Tapos, ayun, tinamaan ng ilaw yung, yung buya. Ayan, kaso ngayon, yung mga nahuli namin, yung yung camera. Kasi yung mga huli namin, tira-tira na lang sa mga ano, ng mga, ano ba kumakain dyan, butete? Mga pating ng butete, kung sino man ang mga kumakain dyan. Meron na po kaming ano, pangkilaw.
Hi guys. Buo naman? Yes! <laughs> Nakabuo na rin po kami sa wakas. Buhay na buhay siguro kakaano lang niya. Kaka ang tawag dito, kakasabit na lang sa lambat. So nakakalungkot ngayon guys, no? Iisa pa lang ang buo natin. Okay lang yan. Mas mahalaga ay nakita natin yung anong lambat.
That's right!
Dua? Tulo?
Ay,
Ay,
Ayun pa na. Wala na.
Puro kirawang ko to.
Bravo.
Oo.
Ano
Puro may kagat guys.
Kaya
Sayang talaga. Malalaki pa naman sana.
Ano tingin kita?
Pero okay na rin. Huwag lang kalahati lang ha. <laughs> O ilan?
Hello.
Tatlo?
Sa sampa?
Duwa. So sa pagkakataong ito guys, isang isa, isa pa lang ang buo.
Ayun nga po, at ganun pa man na konti lang ang aming huli, ay naging masaya naman ang gabi namin. Puro tawanan, may kaba, may kapraningan na konti, dahil akala namin ay tuluyang nawala ang lambat. Pero at the end of the day, tawanan at halakhakan pa rin yung nangibabaw. So paano po, hanggang sa muli. Sana masaya ang araw nyo at huwag kalimutang ngumiti. Huwag kalimutang mag-like, share, comment, and follow. Bye-bye!